So ngayong araw guys, gumawa nga pala kami ng patibong na panghuli sa mga urong. Hindi panghuli sa mga jowa nyo na nagloloko guys, ha, kundi panghuli natin sa mga urong na pupudtripin natin. Nagluto na rin nga pala guys kami dito ng sugpo at ito ang uulamin namin pananghalian pagkatapos guys namin gumawa ng mga patibong, kaya samahan nyo na kami. So what's up mga Napadaan Lang. So ngayong araw nga guys, ang adventure naman natin ay gagawa naman tayo guys ng patibong na panghuli natin doon sa mga urong. Marami na kasi guys mga urong doon sa palaisdaan namin na hindi natin nahuhuli, kaya eto, uubusin muna natin sila. Napakasarap rin kasi guys food tripin ng mga urong na yon, kaya kailangan natin talaga silang mahuli. Pero syempre, ang unang first step nga pala guys natin gagawin para makagawa tayo ng patibong na panghuli natin ng mga urong na yun ay kukuha nga pala guys tayo ng mga kawayan. Ito nga pala guys ang pangunahing gamit natin. Pagkakuha nga guys namin dito ng kawayan ay gagawin nga pala guys natin dito ay puputol-putulin natin to para mahati-hati na guys natin yung mga gagawin natin na patibong. Sa paggagawa nga pala guys ng patibong, kailangan muna natin gayatin yung mga kawayan ng ganito, tapos lagyan guys natin ng guhit na yan, tapos mamaya ibubutasan natin. Dito kasi guys sa butas na ginagawa natin ay dyan natin ilalagay yung parang kutsara guys na haharang dyan sa butas. Tapos dito naman guys sa kabila, dito natin ilalagay yung isang kahoy na maliit na pag nahawakan guys o nasanggi ng mga urong ay siguradong sasarado yung bukana ng butas. At ito nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo na parang kutsara. Yan nga pala guys ang dahilan kung bakit natatabunan yung butas niyang kawayan para matrap guys yung mga urong dun sa loob. Parang ganyan guys yung pagkapwesto niya bago siya magsarado. Kailangan guys lang medyo matibay para hindi makalabas at sure na mahuhuli natin. Medyo mahirap din nga pala guys gumawa at napakatrabaho din ng mga ganitong patibong, pero kailangan lang guys natin magtiyaga para syempre may mahuli tayo at meron tayo may food trip. Pero syempre para mapadali kami dyan ay nagtulong-tulong na lang kami ng mga kaibigan ko para mas mapabilis guys yung mga gawain. Dito nga pala guys kami nagagawa sa palaisdaan at bago nga pala guys natin tuluyan gawin yung mga patibong natin ay kailangan muna natin magluto guys ng pananghalian. Syempre para makakain tayo kasi medyo tanghali na rin. At dahil nga guys kailangan natin ng goma na gagamitin dito, ay gugupitin nga pala guys natin yung goma na yan ng maliliit. Yan nga pala guys ang parang magsisilbing spring nitong mga trap natin, yung mga goma na yan. Isa-isa na nga guys muna natin gagawin to ng mga pangsara niya o yung kutsarang sinasabi ko. Pero bago ang lahat ay lulutuin nga pala muna namin itong ulam namin na baon ngayon. Ito nga pala guys ay nahuli namin kagabi nung nangilaw kami. Habang nagagawa nga guys sila ng patibong doon ay ako naman ay iniintindi ko dito yung uulamin namin ngayong pananghalian. Sugpo nga pala guys ang uulamin natin kaya paniguradong sobrang sarap ng food trip. Gumawa na nga lang guys ako dito ng DIY na lutuan. Syempre dati tayong Boy Scout eh, tapos yan nakaganyan lang yung kawayan. Tapos dito naman guys sa puntong to, ang ginagawa naman namin guys ay yung sinasabi ko sa inyo na pangsangkal natin o pangkalang. Ito nga pala guys yung dapat masagi ng mga urong para matrap sila dun sa loob at umigkas guys yung parang pintuan niya. Lalagyan nga pala guys natin ng goma yan na parang ganyan ang itsura para pag umigkas guys ay diretso sarado kaagad. Tapos ito naman guys dulo ng parang kutsara, itatalian naman guys natin yan ng goma para mamaya ay mahatak guys natin at pumaltik siya. Tapos dito naman nga guys sa dulo ng goma ilalagay natin yung mga maliit na kawayan na para masagi guys ng mga urong tapos papaltik yan. At eto guys, ipapakita ko sa inyo kung paano.
Ganito nga pala guys ang itsura niyang trap na yan pag nasa butas ka. Tapos kita nyo yun, biglang sumusulpot dun yung parang kutsara na kawayan na ginawa natin at magsasarado. Sa paggagawa nga pala guys ng patibong ay kailangan natin gamitin dito yung mga sariwang mga kawayan. Pero okay din naman guys gamitin dito yung medyo tuyo na. Kaya lang guys ginagamit namin dito yung sariwa para matagal siyang masira at mabulok. At maya maya nga lang guys, naluto na rin itong ulam namin na sinaing sa luya na sugpo. Grabe, nakakatakam naman guys itong ulam namin ngayong araw na to. Sobrang sarap guys pumudtrip dito, lalong lalo na nasa gitna lang tayo ng palaisdaan. Talaga naman guys, nakaka-relax at chill na chill lang yung food trip natin dito. Pero sabi ko nga guys sa mga kaibigan ko, bago kami kumain ay kailangan na muna namin tapusin itong mga patibong na ito. Dahil nga pala guys, itataan na namin ito mamayang hapon pagkatapos namin gawin para mabilis na rin guys. Excited na rin kasi guys kaming masubukan itong mga ginawa namin patibong kung epektiba talaga at makakahuli talaga kami. At eto na guys, makalipas nga lang namin pagtulong-tulungan lahat ng yan ay eto na yung mga patibong na nagawa lahat natin. Bali 20 piraso nga pala yung mga yan. Guys, alas 2 na kami natapos sa pagpagawa ng patibong namin sa urong na itataan mamaya. So yun, kain muna tayo guys at magdadasal muna tayo. Lord, maraming salamat sa blessing palagi at pag-iingat sa amin ng mga kaibigan ko. Ingatan nyo kami Lord palagi in Jesus name, amen. Tara guys, kain tayo. Sugpo yung ulam namin. Kuha kayo. Dami oh. Try natin oh. Una.
Miso. Sasawa natin.
Sausawan na natin yan. Quality talaga yan oh. Guys, sausaw natin. Ang galing ng sausawan namin ginawa oh.
Native.
Native oh. Kain tayo guys.
Sarap.
Sugpo.
Solid.
Nagutom na din talaga. Kain tayo. Ang dami oh. Ang dami itong ulam namin sugpo.
Sarap, guys.
Sarap. Ano? Okay, okay.
Okay.
Romel.
Kain tayo, guys.
Guys, ito nga pala si Romel.
Tayo, kain tayo.
Pangalan niya Romel. Tapos ito si Tuping. Ayan, mga kasama natin. Apat lang kami ngayon. Kasi yung ibang kaibigan namin, napasok sila. So ano pang iniintay nyo guys? Tara, samahan nyo na muna kami pumud trip at mananghalian. Medyo tanghali na rin at hapon na pala kami dito nakakain. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at palagi nagsishare at nanonood nitong mga vlog at mga adventure natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas at mga susunod pa nating mga adventure.